Yo, what's up mga ka-backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys, uh, may nire-ready akong goldfish oranda dahil meron umorder sa akin na taga San Pablo City, no? At ayan nga pala guys, meron tayong mga bagong isda dito, no? Ayan, napakarami nating glowfish tetra dito. So meron dyan mga malalaking size, meron din na maliliit. So halo pa yan guys yung mga size ng ating mga glowfish tetra. So ito yung ating mga binebentang mga goldfish guys, ayan. So meron tayo ditong mga malalaki, mga good size. Tapos ito yung ating ipapadeliver papuntang San Pablo City, no. So maraming maraming salamat Sir John Vincent Du, ayan, sa pag-avail ng fifteen pieces Oranda goldfish. Yun. So sa mga naghahanap guys, marami pa tayong available na mga Oranda goldfish, ayan. So puno pa nga yung ating fifty gallons. At papansin nyo, medyo malabo yung tubig natin dahil ang filter lang natin dyan ay sponge filter. Tapos meron pa tayo dito sa baba. Ayan. Kung matatanong nyo pala guys ha, ang water change ko dito ay umaga at gabi. So pagkakauwi ko ng gabi ay nagwa-water change pa ako dito sa ating mga goldfish. Ayan. So pupunta tayo dito sa aking guppy dahil meron akong mga bagong guppy nga pala doon. So nandito tayo sa ating guppy. Ayan. So ito yung mga setup natin ng guppy guys. May mga naidagdag ako dito. So may naidagdag akong isang trio dito sa ating Blue Dragon. Ayan. So napakaganda nitong ating Blue Dragon dahil kulay na kulay guys. Ayan. So may naidagdag ako ditong isang trio na Blue Dragon. At malapit na yan guys dahil may kukunin akong styro tab at doon ko ililipat itong ating mga Blue Dragon dahil dalawang trio na nga sila dyan at hindi na sila kasya. Tapos dito guys yung ating Black Balloon Mollies. Ayan. So nanganak na nga yung ating trio ng Black Balloon Mollies. So meron na tayong fry dyan. Tapos nagbuod na rin pala ako ng isang trio ng P K B M. So hindi ko alam kung trio to o tatlong female ata to. Tapos ayan guys, so meron na tayong fry ng P K B M. Meron na akong natatanaw na isang pirasong fry. So ayan lang natin yan dyan guys. Tapos meron din tayo ditong P D I R T. Ayan, meron tayo isang pair ng P D I R T. O, yung Platinum Dumbo Ear Red Tail. Tapos ito nga pala guys ah, meron pa pala ako dito.
Eto, papakita ko sa inyo. So meron akong nabiling mga balloon mollies na gold dust na lyre tail. Ayan. So bumili ako ng tatlong trio guys dahil gusto ko yung mga ganitong kulay eh. So nandito sila sa ten gallons natin. So dito natin sila paparamihin. So ito guys, ito yung ating gold dust na balloon molly. Ayan. So lyre tail yan guys at malalaki din ang size nito. So yun nga, at nag-start ako ng tatlong trio. So sana yung maparami natin yan guys para mga meron tayong mga dagdag na koleksyon sa ating backyard. Tapos nag-breed na rin pala ako dyan ng betta guys. Nag-breed ako ng crown tail. Ayan. So sa ako na kayo i-update dyan guys, pero umitlog na yung ating female at inalis ko na doon. Tapos nandiyan pa rin yung, yung ating unlidap niya. So magnadap, magnadap niya nga pala yan guys, yung aking kinukulture na yan. So yan pa rin yung ating setup guys, at marami pa rin tayong gapi. So ito na nga guys, at naibalot ko na yung ipapaship ko papunta San Pablo, no? So sana'y walang mangyari at makarating sa kanya to ng buhay. At maganda naman ang oras ngayon dahil alas singko ng hapon at panigurado yan kahit magtagal ng biyahe ay buhay na buhay yan. So lalagyan na rin natin yan ng ating sticker dahil hindi naman nawawalan sa mga mag-a-avail ng mga isda o anuman sa atin ay syempre meron yan free sticker. Hindi nawawala sa atin yan guys dahil uh, masaya ako pag nakikita ko sa aquarium nyo na nakadikit yung aking mga sticker. So hintayin na lang natin yung Lalamove Rider. So yun na nga guys, at na-pick up na nga pala ng raram, raram, <laughs> ng Lalamove Rider, no? So hindi ko na nga na-videohan. So yun nga, at kukunin ko naman yung dalawang styro tub na gagamitin ko sa ating mga gapi. So ipapalit ko yon ating trio na albino koi snake skin. Ayan, no? Ganda ng albino koi snake skin natin guys. So naubos na rin yung pang-out ko nito, no? So mag, mag ano na lang ako ng mga pang-out ko na gapi. Tapos merong kasama yan na trio balloon platy. Ayan. So ayun yung pangpalit ko doon sa styro tub. So sisimulan ko ng balutin guys. Tapos update ko nga pala kayo kay Lychee, no? So Nagkaroon ng white spot si Lychee. So yung white spot guys, ayan yung parang buhangin na kumakapit sa katawan ng flower horn. So nung mga nakakaraang dalawang araw guys, uh, medyo matamlay na yan si Lychee. Pero ngayon ay back to normal na siya. So hindi na nga ako masyadong kinakabahan sa mga gantong sitwasyon dahil alam na alam ko na kung paanong kung paanong gamutin yung mga ganyang sakit, no? So ano na lang yan, basic na lang yan sa atin. So hintayin na lang natin makarecover si Lychee. So siguro na-stress siya at humina yung kanyang immune system doon sa ano sa pangalawang sunod na breed na ginawa natin, no? So hintayin lang natin mapuno tong ating tubig ng mga GloFish Tetra at tayo pupunta na doon sa ating pinagsoswapan ng styrotub. So ibabalot ko muna guys. So ito na nga guys, at naibalot ko na yung ating isoswap doon sa ating styrotub. So ito yung ating dalawang female na albino koi. Tapos ito yung male albino, albino koi natin, no? Tapos ito yung isang trio na balloon platies. Ayan. So bago natin iswap yan guys, mangunguha pala muna kami ng kitikite. So pakita ko sa inyo yung spot natin. So ito yung spot namin kung saan kami nanghuhuli ng mga kitikite, no. So nagpapakain ako ng mga live food sa ating mga goldfish ngayon, pati na rin sa ating mga P K B M, no. So kasama ko dyan si paring Jerome at siya yung <laughs> nagturo sa akin dito sa spot na to, no. So napakaraming kitikite guys, only live foods kami ngayon, no. At kung papansin nyo, napakalawak ng lugar, ayan, no. So ayan, mga fish pond dyan guys, at punong-puno ng mga duckweeds, ayan. Dito lang yan sa Saint Francis one, dito malapit lang sa area ko. At yan na nga, magsasawa <laughs> kami sa live foods ngayon. At sana'y huwag maubos. Ayan. So tatry ko manghuli guys, oh. So is, is, sa isang sadyok mo guys, ayan, ganyan karami agad yung mahuhuli mong kitikiti dito, no. So tamang-tama sa amin yan. So ayun na nga guys, at nakauwi na ako dito sa aking backyard, no. So hindi ko na nga na-videohan na kinuha ko to. So ito yung dalawang styrotub na ipinalit ko doon sa ating gapi, no. So ayan. Tapos ah, uh, didikitan ko na nga rin pala yan. Pang preventive lang guys, baka mamaya mag-leak. So didikitan ko yan itong ating sealant na itim. Ayan. So gagamitin natin yan guys bago natin lagyan ng tubig. Tapos ito yung mga nahuli kong kitikite guys. Ayan.
So goods na to pang dalawang araw dito sa aking mga isda, lalong-lalo na sa ating mga beta, sa ating mga goldfish. At ito ay tamang-tamang pampakulay, no, kasi live foods na to guys. So ayan, napakarami guys. So babalik na lang ulit ako doon pag naubos yan. So hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat po. Happy fish keeping po sa lahat. Peace out. Bye bye!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.